Nag-umpisa na ang bakbakan sa Senado sa issue kung totoo bang gumagamit ng iligal na droga si Pangulong Bongbong Marcos. Nagmula ang tanong ng publiko matapos mag-viral sa social media ang ilang P D E A documents na nagsasabing naging target noon ang isang anti-drug operation nooy Senador at ngayon Presidente Marcos. At dahil siya ang pumirma sa pre-operations report, napilitang lumitaw sa Senate investigation si dating P D E A agent Jonathan Morales. Nanindigan si Morales sa totoong operasyon at siya ang tumipa ng pre-ops. Batay sa salaysay ng isang confidential informant na itinuturo si Marcos at ang artistang si Maricel Soriano na umano'y gumagamit ng white powdery substance. Pinabulaan na ng P D E A ang mga dokumento at iginiit na wala ito sa kanilang database. Pero ayon kay Agent Morales, hindi natuloy ang operasyon laban kay Marcos at iba pang mga kasabwat kaya hindi ito napasok sa Plans and Operations Report, Management Information System o PORMIS ng P D E A. Nauna nang pinag-ingat ng P D E A ang mga publiko sa paglaganap ng mga pekeng dokumento gamit ang Artificial Intelligence o A I. Subalit para sa chairman ng Committee Public Order and Dangerous Drugs na si Senator Bato de la Rosa, hindi A I-generated ang mga kumakalat na dokumento, sang-ayon rin dito ang political strategies.
Sasabihin ko talaga, may, nakakonclude ako right away na totoo itong papel na ito, nangyari ito, dahil aside from the the ano, the claim of Morales na siya ang gumawa ng papel na yan, siya ang pumirma, signature niya yon, at uh, lahat ng mga pap- lahat ng mga vehicles na nakalagay doon sa sa pre-operation report ay inamin na rin ng P D E A na organic vehicle nila yung mga sasakyan na yan at sasakyan ng team leader ni personal vehicle ng team leader ni Morales. So, klaro kayo, aside from that, no? Aside from that, nakikita ko pa, nakita ko na kung claim nila na A I generated or gawa-gawa lang sa computer yung papel na yan, I would uh, disagree because nakita ko yung uh, soft copy na yon kung may nakalagay doon na na tatak na confidential, no? May marking sa confidential. Nakita ko doon sa letter C, sa letter C at saka sa letter A, yung markings ng uh, butas ng uh, ng puncher. Yung magbutas ka ng puncher para ipasok mo sa passenger yung uh, dokumento, yung papel. Eh, may, may mga butas eh. May mga butas. Ibig sabihin, old files ito. Somebody is keeping these old files.
The number one question sa isip ng mga tao, totoo ba yung dokumento? Oo. Ikaw ba gumawa ng dokumento? Oo. Ikaw ba pumirma nito? Pirma mo ba ito? Oo. Ano pa ba naman ho ang kailangan natin to establish facts?
Duda rin si De La Rosa sa testimonya ng immediate boss ni Morales sa Intelligence and Investigation Service noon o I S S na si Director Martin Francia. Sabi kasi ni Morales, nag-usap sila ni Francia bago ang Senate hearing, bagay na itinatanggi naman ng dating hepe ng I S S.
Tinanong ko kahapon, ay lumalabas na May tinatago itong tao na ito at ito ay ma, ma, ma-discover natin ngayon kung lalabas yung uh, inimbitahan natin na isa pang uh, former P D E A employee.
May nanumpa namang walong taga-P D E A sa pandinig at pinabulaanan ang sinasabing report ni Morales laban sa Pangulo. Pero nang tanungin kung naroon ba sila sa P D E A, nang kausapin ni Morales ang kanyang confidential informant, ay wala raw doon ang walo.
Nandoon ba kayo sa insidente na yon? Sabi nila lahat sila, walo, wala sir. Wala kami, hindi, hindi kami nandoon sir dahil uh, uh, Sabado yon. So, anong implication ngayon yung denial ninyo dito sa, paano kayo nakapag-deny? Wala pala kayo doon sa, sa P D E A nung panahon na yon, eh, nung araw na yon. Bakit kayo nagde-deny na hindi nangyari yon? So, <clears throat> yun palang questionable na yung kanilang uh, uh, in-execute affidavit.
Madali sabi eh, mukhang nagkakaisa sila para takpan yung katotohanan niya sa sinasabi ni Mister Morales.
Most likely, sir. Most likely. Most likely.
Samantala, maraming netizens ang nakulangan sa paghawak ni Senator De La Rosa sa hearing. Subalit nanindigan ng senador na bilang chairman ng committee, mananatili siyang imparsyal at pakikinggan lahat ng panig, bagay na siyang pinakapaksa sa pagsasagawa ng pagdinig.
Some people are out for blood, sir. Gusto nila kaagad na i-persecute ko yung presidente agad-agad without the benefit of hearing. Hindi na maganda yung proseso natin kapag gano'n ang mangyari. Kaya nga tayo nag-conduct ng hearing to, to get to the bottom of it, makuha natin yung katotohanan.
Tatalakayin ulit sa Senado ang issue sa susunod na linggo. Ito si Justin Tayag para sa North Central Luzon News Media.